Oo nga, eh, may idea ka bakit ka ano 'no, sinundo namin? Ha?
Wala po.
Oh, may gusto kasing tumulong sa'yo magpa-check up, ipa-check up ka daw para tuluyan mo na talagang ano, makalimutan yung ano, yung paggamit mo nung ano, 'di ba? Para kahit papaano, Trixie, maging maayos yung buhay mo. Gusto ka niyang tulungan. Oh, baka sakaling may ireseta na gamot para mapigilan mo na talaga yun. Ayan, nandito na si ano, si Trixie, no? Pinuntahan natin at sinundo para isama dahil ano, papa-check up si Trixie. Ayan, si Trixie, oh. Ano, Trixie, kamusta?
Okay lang naman po.
Mm, asan si Marco?
Nandun po.
Masakit tiyan mo? Bakit?
Kagabi po, nagsuot tayo po.
Mm.
Eh, gusto ko po magpalawig sa tatay ko, eh, wala naman po.
Nasaan si tatay mo?
Naghatid po ng pagkain sa school.
Mm, baka nabalis ka. Mm. Ano ba nararamdaman mo? Tara na, Jay, doon tayo kay ano, Jay?
Masakit lang po yung tiyan ko.
San Pedro. Masakit lang. Pero,
Pati mayat maya po yung C R ko.
inom kang gamot.
Eh,
Dito, baka may gamot dito. Bili muna.
wala pong ano dyan, bilihan ng gamot doon.
Mm. Bili ka muna ng gamot. Uminom ka. Yung sa ano, sa pagdudumi. Baka mamaya mapadumi ka. Mm. Ano, bili tayong gamot. Kagabi lang yan, ano, Trixie?
Opo, mga ano, bago po mag seven.
Mm. Nasaan si Marco?
Nandun po, nakain. Eh, pagkagi, opo, pagkagising ko po, nagluto lang po ako ng malunggay nilaga.
Iwan mo kay mama mo?
Yan po yung ulam na.
Mm. Oo, para hindi maano, mas, masira lalo yung tiyan mo, no? Oo nga, may idea ka bakit ka, ano, no, sinundo namin? Ha?
Wala po.
Oh, may gusto kasing tumulong sa'yo magpa-check up, ipa-check up ka daw para tuluyan mo na talagang ano, makalimutan yung ano, yung paggamit mo nung ano, 'di ba? Para kahit papaano, Trixie, maging maayos yung buhay mo. Gusto ka niyang tulungan. Oh, baka sakaling may ireseta na gamot para mapigilan mo na talaga yun. Pero 'di ba sabi mo mahigit isang buwan ka ng ano, hindi nagamit ng ganon?
Opo.
Hmm. Kaya mo naman yun iwasan, be. May mga kakilala nga ako na gumagamit rin daw dati ng ganon, pero na ano niya daw, napigilan niya.
Ano yan? Matunog ka? No, baka sa'yo yan. Baka sa'yo.
Mm, natunog yung pinto. Mm, yan pa, ma. La, ulitin mo, natunog. Kay J M yan.
Kay G M yan, putang ina yan. O, di ba? G M tampuhan mo ka?
Mm, di ba J M sa'yo? Mm. Kasi yung iba kong nakakausap, Trixie, ano, na nagamit rin daw sila ng ganun, pero naiwasan nila, nakalimutan nila.
Alma. Natutunog?
Lalo nung mga nagkapamilya na sila, inalis nila sa ano nila yun.
Sa lansangan pa rin pala kayo natutulog, no?
Opo.
Palagi. Hindi kasi ako nakakalabas pag gabi, be.
Ka ano nga po kagabi, eh, may ano po taga-Landayan, pinagbabato po kami, muntikan kaming tamaan.
Hmm. Bakit? Ba't kayo pinagbabato?
Ano, natutulog lang po kami, biglang kinalampag yung yero.
Hmm. Pero kilala nyo?
Hindi po, may tumawag lang po sa S W A T ng ano, ng lan ng Pacita.
Grabe naman yun. Ba't pinagbabato kayo?
Ano, yung gwardiya po tumawag kasi puro may baby nga po nandoon.
Oo.
Andun din po yung mga anak ni Ate Mary Joy.
Oo. Nanganak na si Mary Joy?
Eh Opo, lalaki.
Hmm. Kailan pa siya nanganak?
Nung nakaraan lang din po.
Hmm.
Siguro mga pagitan na po ay isang linggo na po.
Mm.
Lalaki pa ano, pangalan niya Larry Boy.
Larry Boy?
Opo.
Hmm, pinasunod sa pangalan ng asawa niya, di ba? Oh, grabe naman yun ang bato sa inyo, Trixie. Oh, parang walang ano.
Wala naman po kaming ginagawa, natutulog lang naman po kami. Mga ano po, lasing.
Hmm. O, ano message mo doon sa mga ano sa inyo ng bato?
Sana hindi na po nila ulitin kasi natatakot po kami na baka mamaya mangyari po na ano, madamay po yung mga baby namin. Siyempre, sa'kin po hindi rin naman po ako papayag na hindi ko sila ipa-blotter, 'di ba? Kung saka kung sakaling tamaan po yung anak ko kasi kagabi, tatamaan naman po talaga yung mga bata dun. Eh, sila Ate Mary Joy po dun po natutulog sa may kasaba sa Bucana. Yung yero nun pinagkakalampag, pinagbabato, muntikan silang tamaan.
Oo. May mga baby pa naman. Mga loko din eh, no? Pero hayaan mo na. Maiisip din nila yan bandang huli, mga ginagawa nila. Basta kayo, wala kayong ginagawang masama. Hmm. At ngayon pupunta muna tayo dun sa ano, no, para ipa-check up si Trixie. At abangan nyo po mamaya yung resulta kung anong pwedeng gawin at kung ano yung re-reseta kay Trixie gamot. At yan po mga kababayan, God bless po. Ayan, malapit na tayo, Trixie. <coughs> Baba na tayo. Yan, halika na yan. Baba na.
Hmm.
Sabay na kayo natin, Trixie mo, ipapacheck up namin para ano, para maresetahan kayong gamot. Ayan, at nandito na tayo, no. At yan po mga kababayan, pa-check up po muna kami, no? At abangan nyo yung update ng check up ni Trixie mamaya. At maraming salamat mga kababayan. God bless po. Ayan, tapos na tayong magpunta sa ano, sa doktor Trixie, no? Kaya lang yung check up sa'yo, wala daw, wala daw pwedeng ibigay sa'yo na gamot at lunas para talagang mawala sa'yo yan. Ang kailangan mo daw talaga, tulungan mo yung sarili mo at kailangan mailayo ka sa mga tao na talagang nakapaligid sa'yo na nagkakaroon ng ano, ng yung bagang nagbibigay impluwensya sa'yo para gumamit ka pa rin nun. O paano yan? Ma- ano ka ba, Trixie? Willing ka ba ba talaga na magbagong buhay?
Opo.
Kaya mo ba talagang pigilan at ano, Gusto mo ba na ano, lumayo ka sa kanila talaga para matulungan ka magbago talaga yung ano mo, buhay nyo? Kasi hangga't nandyan ka sa paligid, tulad niyan, yung mga nakapaligid sa'yo gumagamit din. Hindi mo maiiwasang maengganyo na gumamit rin ng ganun. Hmm. Ay, kaya ang kailangan mo daw ilayo ka sa mga tao na talagang nakakapagbigay impluwensya sa'yo. Paano yan? Kailangan lumalayo ka sa ano mo, sa mga tao na nakapaligid sa'yo. Hmm. Kaya mo ba, Trixie, na magbagong buhay talaga para sa anak mo?
Opo.
Kasi baka mamaya gumawa na naman tayo ng paraan, tulungan ka na naman namin, tas gano'n na naman ang mangyayari. Sayang lang lahat ng tulong na naman sa'yo. Hmm, ngayon, simula bukas or mamaya pag-isipan mong mabuti, Trixie. Tas i-message mo ko kung talagang desidido ka at kaya mong malayo doon sa mga tao na talagang nagbibigay impluwensya sa'yo, ha? Kasi walang magagawa daw ang doktor sa ano mo, sa case mo. Ang ma-advise lang nila, kailangan ikaw mismo yung tumulong sa sarili mo at malayo ka sa mga tao na nakakapagbigay impluwensya. Ha? Sayang naman at wala silang naibigay sa'yo, no? Pero ganun pa man, okay pa rin dahil kahit papaano narinig mo yung side ng doktor na ikaw lang mismo makakatulong sa sarili mo, ha? At ayan po mga kababayan, update sa check-up ni Trixie, no? Maraming salamat po. God bless po mga kababayan.